Education, twelve thousand seven hundred days.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Ang C R I S P R ay ginagalugad bilang isang makapangyarihang tool upang gamutin ang cancer sa pamamagitan ng paggawa ng mga tumpak na pag-edit sa D N A ng mga cell, lalo na ang mga immune cell, upang mas mahusay nilang labanan ang cancer. Ang cancer ay nangyayari kapag ang mga selula ay lumalaki ng hindi makontrol, at ang C R I S P R ay nagpapahintulot sa mga siyentipiko na reprograma kung paano kumilos ang mga selulang ito o mapahusay ang kakayahan ng immune system na i-target ang mga selula ng cancer. Narito kung paano ginagamit ang C R I S P R upang gamutin ang cancer, na ipinaliwanag sa isang detalyado ngunit simpleng paraan. Isa, pagpapalakas ng immune system gamit ang C A R T therapy. Isa sa mga pangunahing paraan na ginagamit ang C R I S P R sa paggamot sa cancer ay sa pamamagitan ng tinatawag na C A R T cell therapy. Ang therapy na ito ay nagsasangkot ng pagbabago sa sariling immune cells ng isang tao upang gawing mas mahusay ang mga ito sa pagkilala at pagpatay sa mga selula ng cancer. Paano ito gumagana? T-cells. Ang immune system ng ating katawan ay may mga espesyal na cell na tinatawag na T-cells na tumutulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit, kabilang ang cancer. Ngunit kung minsan ang mga selula ng cancer ay nakakapagtago mula sa mga T-cell na ito, na ginagawang mahirap para sa immune system na makita at sirain ang cancer. Pagbabago ng mga T-cell gamit ang C R I S P R, kinukuha ng mga siyentipiko ang mga T-cell mula sa dugo ng pasyente ng cancer at ginagamit ang C R I S P R para i-edit ang D N A ng mga cell na ito. Binibigyan ng C R I S P R ang mga T-cell ng mga bagong tagubilin, na mahalagang reprogramming ang mga ito upang mas makilala at ma-atake nila ang mga selula ng cancer. Sa partikular, ang C R I S P R ay ginagamit upang magpasok ng isang chimeric antigen receptor, C A R, sa mga T-cell. Ang C A R na ito ay kumikilos tulad ng isang espesyal na G P S system na tumutulong sa mga T-cell na mahanap ang mga selula ng cancer, reinfusing modified T-cells. Kapag ang mga T-cell ay nabago na gamit ang C R I S P R, sila ay lumaki sa lab upang madagdagan ang kanilang mga numero. Ang mga pinahusay na T-cell na ito ay ibinabalik sa katawan ng pasyente, kung saan hinahanap at pinapatay nila ang mga selula ng cancer. Ang diskarte na ito ay nagpakita ng mga magagandang resulta sa ilang mga cancer, tulad ng ilang uri ng mga kanser sa dugo, H A L, leukemia at lymphoma. Ang bentahe ng paggamit ng C R I S P R sa therapy na ito ay ginagawa nitong mas tumpak at epektibo ang mga T-cell sa pag-target sa mga selula ng kanser. Dalawa, hindi pagpapagana ng mga gene na tumutulong sa paglago ng kanser. Ang mga selula ng kanser ay madalas na umunlad dahil sa mga partikular na gene na nagtataguyod ng kanilang paglaki. Maaaring gamitin ang C R I S P R upang i-target at i-disable ang mga gene na ito na nagdudulot ng kanser. Paano ito gumagana? Paghahanap ng mga gene na nagdudulot ng kanser. Ang bawat cell sa ating katawan ay naglalaman ng mga gene na kumokontrol kung paano ito lumalaki, nahati, at namamatay. Sa mga selula ng kanser, ang ilang mga gene, kilala bilang oncogenes, ay nawawala ng kontrol at sinasabi sa cell na patuloy na lumaki kahit na hindi ito dapat. Maaaring gamitin ang C R I S P R upang mahanap at patayin ang mga maling gene na ito. Pagputol sa problemadong gene, ang C R I S P R ay nakaprogram upang i-target ang isang partikular na gene sa D N A ng selula ng kanser. Kapag nahanap na ng C R I S P R ang gene na ito, ginagamit nito ang molekular na gunting nito, ang Cas siyam na enzyme, upang putulin ang gene na nakakagambala sa mga maling signal na nagpapalaki sa selula ng kanser nang hindi makontrol, sa pamamagitan ng hindi pagpapagana o pag-knocking sa mga oncogenes na ito, maaaring pabagalin o ihinto ng C R I S P R ang paglaki ng cancer. Ang pamamaraang ito ay partikular na kapanapanabik dahil pinapayagan nito ang mga siyentipiko na harapin ang kanser sa ugat nito, sa pamamagitan ng direktang pag-aayos sa mga maling genetic na tagubilin na sanhi nito. Tatlo, pag-edit ng tumor's surrounding environment, tumor microenvironment. Ang mga selula ng kanser ay hindi umiiral sa paghihiwalay. Napapalibutan sila ng iba pang mga cell at istruktura na makakatulong sa kanilang paglaki. Ang nakapaligid na lugar na ito ay kilala bilang tumor microenvironment. Maaaring gamitin ang C R I S P R upang i-edit ang microenvironment upang gawin itong hindi gaanong friendly para sa mga selula ng kanser. Paano ito gumagana? Pag-aalis ng mga protective cell. Ang ilang mga cell sa tumor microenvironment, tulad ng T-regulatory cells, T R E Gs, ay aktwal na nagpoprotekta sa tumor mula sa immune system. Maaaring gamitin ang C R I S P R upang i-edit o alisin ang mga proteksyong selyulang ito upang ang tumor ay nagiging mas madaling maapektuhan ng pag-atake ng immune system, pagpapahusay ng tugon sa immune, sa pamamagitan ng paggamit ng C R I S P R upang baguhin ang mga immune cell at ang microenvironment, maaaring gawin ng mga mananaliksik ang lugar sa paligid ng tumor na mas malaban sa kanser. Maaaring kabilang dito ang pagpapalakas ng mga signal ng immune na umaakit ng mas maraming immune cell upang atakihin ang tumor o pagputol ng mga signal na nagpapahintulot sa tumor na lumaki. Apat, ginagawang mas sensitibo ang mga cell ng kanser sa mga paggamot. Ang isa sa mga pinakamalaking hamon sa paggamot sa kanser ay ang mga selula ng kanser ay madalas na lumalaban sa mga tradisyonal na therapy tulad ng chemotherapy at radiation. Ginagamit ang C R I S P R upang gawing mas sensitibo ang mga selula ng kanser sa mga paggamot na ito. Paano ito gumagana?
Pagta-target sa mga gene ng paglaban, ang mga selula ng kanser kung minsan ay nagkakaroon ng resistensya sa pamamagitan ng pag-mutate ng ilang partikular na gene, maaaring gamitin ang C R I S P R upang i-edit ang mga ito. Ang mga gene ng panlaban na ito, na ginagawang mas mahina ang mga selula ng kanser sa mga kasalukuyang paggamot, pagsasama sa iba pang therapies, maaaring gamitin ang C R I S P R kasama ng mga therapy tulad ng chemotherapy, radiation, o immunotherapy, sa pamamagitan ng hindi pagpapagana ng mga mekanismo ng paglaban sa mga selula ng kanser, ginagawang mas madali ng C R I S P R para sa mga paggamot na ito na gumana ng mas epektibo. lima. Personalized cancer therapy. Dahil ang kanser ng bawat tao ay maaaring magkaiba sa henetiko, ang C R I S P R ay nag-aalok ng potensyal para sa mga personalized na paggamot sa kanser. Sa C R I S P R, maaaring maiangkop ng mga siyentipiko ang mga paggamot batay sa mga partikular na genetic mutation na nasa cancer ng isang tao. Paano ito gumagana? Pagsusuri ng tumor D N A, sa pamamagitan ng pag-sequence ng D N A ng tumor ng isang pasyente, mahahanap ng mga doktor ang eksaktong mutasyon na nagtutulak sa cancer. Pag-customize ng C R I S P R edits, kapag natukoy na ang mga mutasyon, maaaring i-customize ang C R I S P R para i-target ang mga partikular na mutasyon na iyon. Ginagawa nitong mas tumpak ang paggamot at binabawasan ang posibilidad na makapinsala sa malusog na mga selula. Ang personalized na diskarte na ito ay may potensyal na gawing mas epektibo ang mga paggamot sa kanser at mabawasan ang mga side effect, dahil partikular na idinisenyo ang mga paggamot para sa profile ng kanser ng bawat pasyente. Mga real-world na halimbawa ng C R I S P R sa paggamot sa kanser. Noong twenty nineteen, ginamit ng mga siyentipiko sa U S at China ang C R I S P R para i-edit ang mga immune cell ng mga pasyente ng kanser, na tinutulungan ng kanilang mga katawan na mas makilala at labanan ang mga tumor. Ang mga maagang klinikal na pagsubok na ito ay nakatuon sa pagbabago ng mga T-cell upang i-target ang mga partikular na uri ng mga kanser, tulad ng kanser sa baga at maramihang myeloma. Ang isa pang pag-aaral ay gumamit ng C R I S P R upang guluhin ang isang gene na tinatawag na P D one sa mga T-cell. Ang P D one ay isang checkpoint na karaniwang pumipigil sa mga T-cell sa pag-atake sa sariling mga selula ng katawan, kabilang ang mga selula ng kanser. Sa pamamagitan ng pag-edit ng P D one, ang binagong mga T-cell ay naging mas agresibo sa pag-atake sa tumor. Mga hamon at etikal na alalahanin, mga off-target effect. Isa sa mga pangunahing hamon ng paggamit ng C R I S P R sa paggamot sa cancer ay ang posibilidad ng off-target na mga epekto, kung saan pinuputol ng C R I S P R ang D N A sa maling lugar, na posibleng magdulot ng hindi sinasadyang pinsala sa mga malulusog na selula.
Mga etikal na pagsasaalang-alang, ang pag-edit ng mga gene, lalo na sa mga paraan na nakakaapekto sa buong immune system, ay naglalabas ng mga tanong na etikal tungkol sa pangmatagalang kaligtasan at hindi sinasadyang mga kahihinatnan. Nagsusumikap ang mga mananaliksik upang matiyak na ang mga paggamot sa C R I S P R ay parehong ligtas at epektibo bago sila maging malawak na magagamit. Sa buod, ang C R I S P R ay nag-aalok ng bagong pag-asa sa paglaban sa kanser sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa mga doktor at siyentipiko na direktang i-edit ang mga gene ng mga selula ng kanser o pahusayin ang immune response ng katawan upang mas epektibong matarget ang mga tumor. Mula sa pagpapahusay ng mga immune cell sa C A R T therapy hanggang sa hindi pagpapagana ng mga gene na nagtutulak sa paglaki ng cancer, malaki ang potensyal ng C R I S P R sa paggamot sa cancer. Bagamat mayroon pa ring mga hamon na dapat lagpasan, ang pag-unlad na nagawa sa ngayon ay nagmumungkahi na ang C R I S P R-based na mga therapy sa cancer ay maaaring maging isang pangunahing sandata sa labanan laban sa sakit sa hinaharap.